Piyestang-piyesta ho ang pagsalubong sa bagong taon ng mga kapuso natin sa Santolan sa Pasig, na ngayon ho ay nagdiriwang ng kanilang Pakalog Festival. At para ho sa taong ito, mahigit 30 baboy ang sabay-sabay na lilitsunin para pagsalusaluhan.
Masarap yata pumasyal dyan ngayon ah.
Nakakagutom. <laughs> Oo nga.
At ang balita ko kung pati nga mga dayo ay welcome, di ka na.
Halika na!
At nakikisaya roon, nauna na po si Tony Pet Gaba.
<laughs>
Tony Pet, habol kami ngayon, aabutan pa ba namin yan?
Nauna ka na naman, Tony Pet. <laughs>
Maabutan natin yan! Ivan and Connie, eto na! Nakahanda na yung mga lechon. Papakita ko sa inyo maya-maya lamang ha. Tama ang sinabi niyo, mahigit 30 lechon ang kanilang ihanda. Dahil ito ang panata ng Barangay Santolan, ang kanilang Pakalog Festival, ika-18 Pakalog Festival ay dinaraos tuwing December 31 hanggang isalubungin nila ang medianoche. Tapos, ang mga activities dito, bukod sa street dancing na inyo nakikita, mayroon silang Padjak Bulilit. Yung Padjak Bulilit ay yung karera ng mga chikiting nila rito gamit ang bisikleta. At syempre, ito na, alam ko, hinihintay nyo na to ha. Ito ang kanilang paletsyon. Bawat purok dito ay makakatanggap daw ng dalawang lechon. Yan, full-size lechon yan. Diba? Libre para sa kanilang pagsasalo maya-maya lamang na medianoche. So, 9 na purok ang nasa Barangay Santolan. Bawat purok ay mayroong ganyan. Dalawang lechon lang naman. Diba? Yan, nakikita natin ang ating mga kababayan dito, busy-busy na. Kanina, dinatnan ko ito, Ivan, Connie, yung kanilang lechon ay medyo maputi pa. Ngayon ay namumula na. Ito ay kanilang pinapaligiran ng toyo at talagang tiyaga-tiyaga talaga iniikot-ikot. Gawa ng kanilang mga baga at syempre meron silang kawayan. Tradisyonal ang kanilang ginagawang pagluluto. Nakikita natin yan si Arn Arn kasama yung mga nanay ng ang Barangay Santolan. Ready-ready na rin sa kanilang mga inihanda mga putahe. Yun. At syempre, eto si Monica, oh, kanina pa busy-busy nagpapaypay sa kasi Betong. <laughs> Tignan nyo ha. Nauna na sila. Actually, Ivan, Connie, mas nauna si Betong saka si Monica sa akin. Di ba? Para sa mga kababayan natin na nasa gawing area ng Barangay Santolan, ay maaari kayong bumisita sa bawat bahay dito. Libreng-libre. Welcome na welcome kayo makisalo sa medianoche nila. At syempre, ang lalantakan ay ang kanilang dalawang lechon. Okay, yan ang huling kaganapan. Maya-maya sa unang hirit, marami tayong sorpresa ibibigay para sa ating mga kapuso rito sa Barangay Santolan. Ivan, Connie!
Maraming salamat, Tony Pet Gaba.